Ipagtatapat o itatago, mga katagang tumatakbo sa isip ko, na gumugulo din sa puso ko. Ano, ano ang gagawin ko? Simula nung makita kita, ang pakiramdam ko'y ikaw na. Ikaw na ang matagal kong hinihintay sa bawat araw at oras ng lumbay. Nung makita kita, imahe ng mukha mo'y naitatak sa isip, na lagi na kitang bukang bibig. Ngayon ko lang napagtanto na ako sa'yo'y umiibig. Umiibig ako sa tulad mong marami nagkakagusto, na pati kaibigan ko ay patay na patay sa'yo. Nagulat ako nung isang araw ako yung kinausap. Pakiramdam ko'y nakaupo ako sa mga ulap. Sa mga araw na lumipas, pagtingin ko sa'yo'y mas lumalim. Ngunit kailangan ko itong itago. Itago mula sa'yo, mahal ko. Naguguluhan ang isip ko pag, kung ipagtatapat ko ba sa'yo o mas pipiliin ko na lang itago. Ang gulo, sobra. Ang gulo, ang gulo ng isip ko. Di ko mawari ang gustong ipahiwatig nito. Gusto kong ipagtapat sa'yo, ngunit nauna ang kaba. Ang kaba dito sa puso. Ang sakit. Ang sakit-sakit ng mga nakikita ng mga mata ko. Na ako yung nandito pero mas close kayo. Ano nga ba ang pipiliin ko? Ipagtatapat o itatago? Hanggang nakikita ko kayo, nadudurog ang puso ko. Nadudurog ang puso ko ng sobrang pino. Paano ito mabubuo kung ang taong mahal ko ay mahal ng kaibigan ko? May bumubulong sa akin na kailangan ko nang ipagtapat. Ano nga ba ang dapat? Paano kung di siya tapat? Paano pag pinagtapat ko sa'yo? Magiging okay ba tayo? O iiwasan mo ako? Nakakainis. Nakakainis sobra. Pag nakikita ko kayong masaya, napapatanong ako sa sarili ko, saan nga ako nagkulang? O saan ako sumobra? Mas pipiliin ko na itago na lang. Kasi mas okay kung di mo alam. Di mo alam na mahal kita. Mahal na mahal kita. Sobra. Pero bahagi din ng pag-ibig ang masaktan, lumuha at magmukmok. Pero di ako ganyan. Ako yung babae na matatag na kahit paulit-ulit mong saktan, ikaw pa rin ang mahal. Nakakalito, no? Kung sino pa yung mahal mo, siya pa. Siya pa yung bawal na maging sa'yo. Ang daya din ng mundo. Sa lawak at dami ng tao dito, ba't siya? Ba't siya pa yung naging mahal ko?
Isang lalaking kahirap kunin, na parang bituing kahirap abutin. Pero alam ko, para rin siyang buwan, naiiwan din ako pagdating ng araw. Hanggang dito na lang. Salamat sa'yo, na nang dahil sa'yo nabuo ko ang mga salitang ito. Paalam, mahal. Salamat sa'yo.
Past lives gonna never hold me down. Lost love, sweeter when it's fine.